Ano pa po, malala pa po eh. Dumudugo pa yung ano niya dito.
Bakit po nabubulok na yung dibdib ng kapatid mo? Hindi ba nagamot?
Hindi po naagapan po eh. Kailangan ng gamot pang paano.
Para sa ating Tabang Medikal, isang ginang mula sa Bunguran, Oas, Albay, ang natagpuan ng aming team na hirap na hirap na sa kanyang kalagayan dahil sa kinakaharap na stage 3 breast cancer. Hindi na naiwasang mabulok ang kanang dibdib nito. Kasama natin ngayon ang kapatid ni Eden Riblora na si Esther Riblora. Kumusta po ang kalagayan ng kapatid mo ngayon?
Ano pa po, malala pa po eh. Dumudugo pa yung ano niya dito.
Bakit po nabubulok na yung dibdib ng kapatid mo? Hindi ba nagamot?
Hindi po naagapan po eh. Kailangan ng gamot pang paano.
Kailan po na-discover na may breast cancer siya?
Ano po, 2022.
2022. Simula ba nung 2022, nakapagpagamot naman ba itong kapatid mo?
Opo, dito po sa may Legazpi.
Ayan, ayan yung kapatid mo. Nakapagpa-chemotherapy ba siya?
Hindi pa po, kasi wala kaming pera.
Sino ang nag-aasikaso sa kapatid mo?
Ako po. Tapos yung kapatid kong lalaki.
Kayo may pamilya din kayo?
Wala din po.
Aso dalaga din po kayo.
Opo.
Paano nyo ngayon natutustusan yung pang-araw-araw nyong pangangailangan sa buhay, lalo na itong may sakit yung kapatid mo?
Ano po, nangungutang pag walang ano, pambiling gamot.
Kanino naman kayo nangungutang?
Sa kaibigan ko po.
Buti pinapautang kayo.
Opo, kasi alam niya yung ang buhay namin.
Tapos nagbabayad din kayo.
Opo.
Gaano kahirap, nanay, na nakikita mo yung kapatid mo?
Naawa po ako na ano eh, nasasaktan din. Kasi siyempre, nakikita ko Siya po.
Sino mas matanda sa inyo? So ano ngayon ang pinakapangangailangan ng kapatid mo?
Ano po, pangpahid sa ano dito niya.
Sa sugat.
Sodium chloride, yung betadine, bulak.
Saka antibiotic siguro.
Opo.
Para hilom yung sugat.
Opo.
Makakausap natin sa kabilang linya si Miss LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Ma'am LB. Ma'am LB, ano po bang maaari nating maitulong sa kapatid ni Esther na si Eden na may stage 3 breast cancer at nangangailangan po ng mga gamot?
Habang nananawagan siya para sa kanya na may breast cancer.
Oo.
Kasi sa maalalayan natin sila sa lahat ng kailangan ni nanay, yung mga check-up, yung laboratories, and kung may kailangan pong gamot at available din naman sa atin, maibibigay natin kaagad.
Ayun, opo.
Kung kailangan ni nanay magpa-chemo, pero hindi naman lang din naman po tayo sa baba.
Okay. So, ibig sabihin, Ate LB, ang pinakamahalaga ngayon dahil nakarating na sa kaalaman ninyo itong problema ni Eden na kapatid ni Nanay Esther, kayo na mismo ang aalalay at gagabay dito kay Esther para matulungan yung kapatid niya.
Yes po, Sir Diyos. Kailangan lang po dito yung pasyente sa atin.
Opo. Maraming salamat sa iyo, Ma'am LB Sidenio. Mabuhay kayo. Ang Ako Bicol talaga ay maagap at ura mismo ang pagtulong. Thank you so much, ma'am.
Sir Diyos.
Yan po ang utos sa atin ni Boss Zaldy, kaya ang tulungan natin ang mga nangangailangan. Abot ng ating makakaya.
Ayun. Alright, salamat. O, napakinggan mo, Manang Esther.
Maraming salamat po.
Tutulungan kayo ng Ako Bicol, si Manang Elvie na mismo ang aalalay sa inyo para kung ano man yung gamutan at gamot na kailangan ng kapatid mo maibigay.
Opo.
Okay? At maliban dyan, sa tulong na yan na ibibigay ng Ako Bicol, sabi, gagaya po ng nabanggit ni Manang Elvie, tanggapin niyo po itong konting cash assistance mula naman dito sa programa ni Congressman Zaldy Co para may magamit na po kayo.
Maraming salamat po.
At maliban po dyan, may grocery pa po na madadala ka.
Maraming salamat po.
Eh, kasi sabi nyo nga, hindi ka nakakapaghanap buhay para pagdating mo doon, may gagamitin ka na kagad.
Oo po eh.
Opo.
Maraming salamat po.
Ayan pa, may hinabol po. Ayun, talagang...
Thank you po.
Oh, hindi ko.
Maraming maraming salamat po sa tumulong sa amin, kapatid ko.
Ayan, may mga bulak na pala dyan na panglinis, ano?
Opo. Yung ni-request ko po.
Ah, yung ni-request mo nandyan na.
Opo.
Oo, eh.
Maraming salamat po.
Ora mismo na pinagkaloob ang request mo.
Opo.
Masaya ka ba, Manang Esther?
Thank you. Opo. Masaya na umiiyak.
Ayun, para sa kapatid mo.